Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong March sixteen, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers po natin, mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa March, yan. Tres pa rin po tayo dito. sixteen sa petsa at twenty-five sa ating taon. Ayan, March sixteen, twenty twenty-five. Simplify natin yung mga numero natin. zero plus three, three, one plus six is seven, at two plus five is seven. Dito din po sa bandang gitna, add lang natin, seven, uh, three plus seven is ten, at seven plus seven is fourteen. At sa bandang baba din po, ten plus fourteen is twenty-four. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-four. At yun pong kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin tatlong numero natin dito. three plus seven plus seven is seventeen. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong seventeen. At uh, pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. twenty-four, seventeen or seventeen, twenty-four. Ayan mga idol, at dahil two digits pa yung mga numero natin, ganun pa rin ang gagawin natin. Simplify muna natin sila bago natin yan isumada. Dito po sa seventeen, one plus seven is eight. At sa twenty-four naman, two plus four is six. Yan po yung susumada natin, eight at six. At unahin natin yung sumadang eight, kunin muna natin yung seventeen, sumada seventeen. one plus seven is eight. At yung pwede rin yung thirty-five, sumada thirty-five, three plus five is eight. At twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. At sa six naman, kukunin muna natin itong twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. Pwede rin ang fifteen, sumada fifteen, one plus five is six. At thirty-three, sumada thirty-three, three plus three is six. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin sa ating sumada ngayong March sixteen na pwede po nating pagpilian. Yan. Meron tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, six, twenty-four, fifteen at thirty-three. Ayan, rumble pa rin po natin sila. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Ayan, pili lang po tayo. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung twenty-six, twenty-six and fifteen, twenty-six, fifteen, then seventeen at thirty-three, seventeen at thirty-three, Then thirty-five, ay, thirty-five, thirty-five, twenty-four. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin nakuha. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan po natin, pwede, pwede po natin matayan yung mga sample natin nakuha dito. O di naman kaya dito sa taas. Ayan, pili lang po tayo dito kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March sixteen, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po. At good luck po sa atin pong lahat.